Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, liderato ng Senado tinabla ang hiling ng House prosecutors na pasagutin si Vice President Sara Duterte sa impeachment.
Si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile nagbabala sa mga O F Ws na hindi magpapadala sa kanilang pamilya sa Pinas para pabagsakin ang ekonomiya ng bansa.
Ang P N P naman, kabrigada, tinawag na fake news ang pag-recall ng security detail ni Senador Bato dela Rosa.
Maximum suggested retail price sa imported rice ibababa na sa forty-five pesos kada kilo.
Election officer naman ng Datu Odin Sinsuat Maguindanao sugatan sa pananambang. Asawa nito patay.
Ang PAGASA opisyal nang idineklara ang pagsisimula ng dry season, pero isang low pressure area na monitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada, ng Miyerkules, March twenty-six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, patay sa pamamaril ang asawa ng election officer ng Maguindanao del Norte. Sa ulat na nakarating sa Kampo Crame, naganap ang pamamaril sa bahagi po naman ng Cotabato, Shariff Aguak Road, Barangay Makir, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, kaninang alas otso bente ng umaga. Kinilalang nasawi na si Jojo Abu. Sugatan naman ang kanyang asawa na si Attorney Maceda Abu na election officer ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at motibo sa nasabing krimen. Patuloy pa ang pagtugis ng mga pulis sa mga salarin.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Liderato ng Senado, iginiit na malabo pa nilang mapagbibigyan ang hiling ng House prosecutors na padalhan ng writ of summons si V P Sara. Detalye ng balitang yan, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Malabo pa raw mapagbigyan ng Senado ang hiling ng House prosecutors na padalhan nga na writ of summons si Vice President Sara Duterte dahil hindi pa nga sila nakakapag-convene bilang impeachment court. At yan ay ayon kay Senate President Chiz Escudero. Maliban pa roon, ipinaliwanag din niya na baka sa kakamadali ng proseso ay lalong tumagal ang pagsasagawa nito at maaaring makapagbigay din ito ng armas sa nasasakdal upang kwestiyonin ang proseso. Sa hiwalay nga na interview, sinuportahan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang sentimientong ito dahil mahalaga umanong dumaan sa tamang hakbang ang gagawing impeachment trial kung saan ang unang hakbang ay ang pag-convene ng Senado at saka pa nga lang susundan ang pagpapadala ng summon. Ibinahagi naman ni Pimentel na meron na siyang nabuong initial draft ng kanyang proposed amendment sa impeachment rule. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pinabulaan na ng Philippine National Police ang sinabi ni Senador Bato dela Rosa na binawi na ang kanyang security detail. Maalalang inanunsyo kahapon ni Senador Bato na pag-uwi na lamang daw niya ng Davao kamakalawa ay wala na ang dalawa niyang security dahil pinareport na raw ito sa kani-kanilang mga units. Sa Viber message sa report, sinabi pa ng Public Information Office ng P N P na ayon daw sa kanilang Police Security and Protection Group o P S P G ay fake news na lamang ito. Sa ngayon, wala pa rin karagdagang detalye at pahayag ang P S P G hinggil sa ginawa nilang pagpapasinungaling sa pahayag ng dating P N P chief.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Si P N P spokesperson Brigadier General Fajardo sinagot na ang pagtawag sa kanyang sinungaling sa pagdinig sa Senado. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinanindigan ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na hindi luha kundi pawis ang pinupunasan ng pulis sa isang viral video sa gitna ng tensyon sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Villamor Air Base. Kung maaalala, isang senador sa pagdinig ng Committee on Foreign Relations ang nanawagan sa kanyang huwag siyang magsinungaling. Paliwanag ni Fajardo, personal siyang Makipag-ugnayan sa director ng Special Action Force kung saan nakatalaga ang pulis sa viral video. Mismong S A F Director anyang nagsabing walang pulis na umiyak taliwas sa mga kumalat na video. Nandoon din siya mismo sa lugar at walang nakitang umiiyak na pulis. Sinabi pa ni Fajardo na bilang bahagi ng P N P, nananatili silang apolitical at nonpartisan at tanging ang katotohanan at ang kanilang sinumpaang tungkulin ang kanilang papanigan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nagbabala naman si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa mga overseas Filipino workers laban sa panawagang Zero Remittance Week bilang protesta sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Enrile, maaring magdulot ito ng hindi kanais-nais na epekto kabilang ang posibilidad ng pagkawala ng ilang tax benefits na natatamasa ng mga O F W. Binigyan din pa ng Chief Presidential Legal Counsel na ang anumang aksyon ay maaring may kaakibat na tugon mula naman sa pamahalaan. Ipinunto pa ni Enrile na kung ipatutupad ang panawagan, pwede ring magpatupad ng hakbang ang Kongreso upang alisin o dili kaya suspindihin ang mga tax privileges ng mga O F Ws. Kabilang sa mga benepisaryong o benepisyong ito, ang exemption sa income tax, travel tax, airport fees at documentary ta- stamp taxes sa kanilang remittances, ganun din ang pag-file ng income tax returns. Dagdag pa niya ang pasaporte na ginagamit ng mga O F W upang makapagtrabaho abroad ay isang pribilehiyong ibinigay ng Kongreso, kaya't dapat pag-isipang mabuti ang anumang hakbang na maaring makakaapekto sa kanilang estado. Samantala, unang nagbabala si Palace Press Officer Claire Castro na ang Zero Remittance Week ay maaring magdulot ng negatibong epekto sa ekonomiya ng bansa at sa mga pamilya ng mga O F Ws.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Anim na dayuhan at isang Pinoy na naaresto sa Grande Island sa Subic Bay dahil sa pang-eespiya. Sinampahan na po ng kaso. Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinampahan na ng patong-patong na kaso ng N B I sa Office of the Provincial Prosecutor sa Bataan ang limang Chinese, isang Cambodian at isang Pinoy na naaresto ng mga otoridad noong March nineteen sa Grande Island sa Subic Bay dahil sa pang-espiya. Kabilang sa mga kasong isinampa ang paglabag sa espionage law, falsification of public documents, using fictitious name and concealing true name, illegal possession of firearms at paglabag sa COMELEC gun ban. Ayon sa N B I, nagsasagawa ang mga dayuhan ng surveillance sa mahalagang infrastruktura sa Region three, partikular sa Grande Island sa Subic Bay.
Nagpapanggap umano sila mga mangingisda, ngunit gumagamit ng high-tech drones para manmanan ang mga naval assets ng Pilipinas at kaalyadong bansa. Sa kabuuan, umabot na sa labinlima ang nahuli ng N B I dahil sa pang-eespiya, kaya mas pinaigting pa nila ang kanilang mga hakbang upang maprotektahan ang pambansang seguridad. Iniimbestigahan na rin ng N B I kung konektado sa isa't isa ang mga nahuli. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng National Bureau of Investigation or N B I Region eleven na mapanagot ang mga taong nasa likod ng pag-issue ng higit one thousand five hundred na mga birth certificate sa mga Chinese. Ito'y kasunod po mga kabrigada ng paghain ng N B I eleven ng kaso laban sa mga opisyal ng Local Civil Registrar ng Davao del Sur na nagbigay ng naturang mga dokumento. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay N B I eleven Director Attorney Archie Albao, sinabi nitong bago makakuha ng late registered birth certificates, mayroong mga requirements at taong kailangan at karamihan anya sa mga Chinese or karamihan anya sa mga nadiskubre nilang dokumento ng mga Chinese ay hindi sumunod sa tamang proseso ng pagkuha. May ilan daw na mga abogadong nag-notarize dito at tukoy na nila ang mga ito. At dahil dyan, maari na rin silang makasuhan.
Merong ibang mga may mga affidavits, meron ding sinasabi ninyong ano Sir Gab and Sir Abner na abogadong nag-notarize. Mm. Uh, identified na rin namin sila. Baka sooner or later meron ding makasuhan. Uh, sinisiguro lang namin na uh, medyo airtight yung kaso nating maisampa.
Binigyan din pa ni Albao na inisa-isa na nila na malocate ang higit sa isang libot limang daang Chinese nationals na kumuha ng late registered birth certificates. Sa sandaling matukoy at makuha ang ebidensya, tuluyan na raw silang sasampahan ng kaso.
As soon as makumpleto natin yung mga ebidensya, sir, isa-isahin natin itong isasampa. Mm. Kasi yung order, ito yung order ng uh, National Director natin na si Judge uh, Jimmy Santiago mm. na sampahan ang kaso hanggang matapos itong pag-imbestiga namin sa ganitong uh, modus dito sa Davao Region.
Ang tinig ni N B I eleven Director Attorney Archie Albao.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang pag-audit naman at inspeksyon sa structural integrity ng mga tulay at iba pang infrastruktura sa bansa, isinusulong ho ng isang kongresista. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Maricar, inihain sa Kamara ang isang resolusyon na humihimok sa Department of Public Works and Highways na magsagawa ng audit at investigasyon sa structural integrity ng mga tulay at iba pang mga istruktura sa bansa. Batay sa House Resolution number two two five seven na inihain ni Manila Representative Rolando Valeriano, isinusulong ang pagkakaroon ng komprehensibong inspeksyon at pag-audit sa mga tulay, flyover, overpass at iba pang kahalintulad na infrastruktura upang masuri kung matibay at ligtas ba itong gamitin o daanan. Nakapaloob din sa resolusyon ang panawagan sa House Committees on Public Works and Highways, Good Government and Public Accountability at iba pa na bumuo ng panukalang batas para matugunan ang isyu ng mga gumuguho o nasisirang tulay. Ipinaliwanag din ni Valeriano na hindi lamang ito nagdudulot ng posibleng kapahamakan sa publiko, kundi sayang na rin sa pondo ng gobyerno. Inihain ng kongresista ang resolusyon kasunod ng pinsala sa Marilao Interchange Bridge sa N L E X, Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela at walong iba pa. Nauna nang naghain ng resolusyon ang Makabayan Bloc na layong paimbestigahan ang nangyaring pagguho ng bahagi ng tulay sa Isabela. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Lahat daw ng linya ng N L E X Marilao northbound mga kabrigada, abay madadaanan na. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binuksan na kaninang umaga ang lahat ng Marilao northbound lanes. Dahil dito, inanunsyo ng North Luzon Expressway o N L E X Corporation na inaasahang magno-normalize na ang daloy ng trapiko sa mga susunod na araw. Sa anunsyo ng N L E X, ikinatutuwa umano nila na passable na ngayon ang lahat ng lanes ngayong araw, mas maaga kumpara sa nakatakdang schedule. Samantala, kahit madaraanan na ang naturang expressway, mananatili ang mga supporting steel poles sa lanes para sa curing ng tulay. Mababatid na naging malaking abala ang bigat ng daloy ng trapiko sa northbound lane ng N L E X matapos masira ng isang trailer truck ang Marilao Interchange Bridge noong March nineteen. Nagdulot ito ng traffic congestion at isinagawa rin ang repairs para sa kaligtasan ng mga motorista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kinilala bilang most outstanding ang inspiring or and inspiring public servant of the year si Senator Christopher Bong Go sa naging fourth Annual Asian Torch Excellence Award na ginanap sa Quezon City. Kasunod nito, buong pusong nagpasalamat ang senador para sa karangalang ito, ngunit giit niya, may award man o wala, patuloy siyang magseserbisyo para sa publiko.
Ang Asian Torch Excellence Awards ay kumikilala sa mga personalidad na malaki ang naging kontribusyon sa iba't ibang sektor tulad ng public service, health at business.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, opisyal nang idineklara ng PAGASA ang pagtatapos ng Northeast Monsoon o ang sinasabi nating hanging amihan. Ibig sabihin po, mag-uumpisa na ang dry season. At dahil dito, kabrigada, asahan na raw ang mas mainit na panahon pero may tsansa pa rin ang mga kalat-kalat na pag-ulan. Pinayuhan naman ng Weather Bureau ang pangapubliko na patuloy na mag-iingat laban sa matinding init. Samantala, patuloy namang binabantayan sa ngayon ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas otso, ah, huli itong namataan sa layong three hundred fifty kilometers silangan ng Southern Mindanao. Sa ngayon, wala pa namang tsansang ma-develop ito bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pag-aalaga ho sa isang sanggol ay nangangailangan ng tamang pagpaplano, hindi lamang sa emosyonal kundi pati na rin sa pinansyal na aspeto. Upang matiyak ang magandang kalusugan at kinabukasan ng inyong baby, mahalagang magsimula ng isang matibay na budget plan para sa pangangalaga sa kanya. Kasama sa mga kailangang isaalang-alang ay ang gastusin sa mga gamit, pagkain, gamot at iba pang pangangailangan na magbibigay ng komportable at malusog na buhay para sa inyong anak. Isa yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kalunos-lunos ang sinapit ng isang onse anyos or labing isang pamilya sa Purok Mabinoligon, Barangay Liberty, Tampakan, South Cotabato, makarang nilamon ho ng apoy ang sampung mga pwesto at isang bahay sa naturang lugar. Sa panayam ng Brigada News F M Koronadal kay punong barangay Noli Halagat ng Barangay Liberty, inihayag nito na halos sa mga biktima ay doon na nakatira sa kanilang mga pwesto na siya namang itinuturing na barangay public market sa kanilang lugar. Hindi naman lubos maisip ng mga biktima ng sunog na gano'n na lamang kadali. Halos sa kanilang mga naipundar ay natupok ng apoy. Kasabay nito mga kabrigada, agad po nagsagawa ng brigadahan ng ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal sa programang Tira Brigada upang sa ganoy ang mga biktima ay mabigyan ng pansamantalang pangangailangan mula ho sa mga tagapakinig ng Brigada News F M. Ang mga pamilyang ito ay nakatanggap ng mga used clothing, pera, pagkain at marami pang iba.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ho ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.